Ang sarap. Magkano yung ano? Suman mo?
Saan? dose.
Itong biko?
twenty.
twenty? twenty isa? twenty isang piraso? Oh, tayo. Ginawa na, bote. Pero, pero, bote. Mga kadyang, ginawa na. <laughs> Ayan, good morning mga kadyang. Have a nice day. Ayan, nandito naman tayo sa ikutan. Ayan, samahan niyo ako. At uh, sayuran naman natin mga suki natin. Ayan. Ayan si Madam. Oh. Let's go. <laughs> Bawal na, Boboy. Maris.
Oh, Alin!
Violation tayo. <laughs>
Kung makagalaw yan sa timbangan, o kay Eli na yan. Galaw. O, di ba? Oh.
Magbihis ka muna doon, Boboy, para kukuha ng kita, Boboy. Bawal niya, Boboy. Bawal. Oh. Wala, bote para mga bote.
Wala.
two point two.
Ah, bigay mo sa bata kay masayaw.
Ah, sige. Nagsasayaw, oh. Oh, nagsasayaw si Buboy. <laughs>
Timing pa na sa tuktok.
Sama na si Buboy.
Kaya kang sa sasakyan.
Meron pa? Meron pa? Ano? Ayan, uh, two point five, dalawat kalahati. Ayan, napakarami buti. Ayan, mga suki natin mga kadyang. Ayan. Tayo, at palalabas tayo dito. Sa kabilang street naman tayo. Ayan. At nag-iipon pa ang ibang ano natin, mga suki natin. <laughs> Ayan, ang daming bininta si Bossing ng mga sari-saring kalakal, yan, mga bakal, ito, mga plastic, yan, upuan, ito, mga buti, maraming buti. Ayan. Ayan. Tayo, at uh, iikot tayo doon sa may taas doon. Hindi pa natin naikutan <laughs> doon, papunta doon. Ayan, samahan ko mga kadyang. Ayan, let's go. Mga kadyang. Uh, binta si Bossing ng tanso, ayan. Binintahan tayo ng tanso. <laughs> Ayan, mga kadyang. Ayan. Doon tayo sa kabila. Ikot tayo doon sa dulo. Ayan, let's go. Ang daming plastic. Dami mo, dami mo nang naipon. Dami nang naipon. Wow. Piso to.
Yan yan.
Hmm, yan, mga bote. Bote ng gin. Sige.
Ayan, mga ka-junk. <laughs> Let's go! Maraming kalakal! Ating mga suki. Yan. Ang tagal mo kasi. Tawag ako ng tawag sa'yo eh. Di ka, di ka naman nalabas. Oh, yung kalakal mo dan. Kung labas mo na. Labas mo na kalakal mo dyan.
Nabenta ko rin yung dalawa.
Naku.
Kanina lang.
Hindi ka na kasi nakaka, nakakapagantay eh.
Ano pa, hindi ko alam kung kailan ka darating.
Naku. Eh, alam mo naman, bigla lang tayo nadating. Bigla lang.
Nabenta ko na yung dalawang T V. May likod.
Bakit? Ayaw ako antayin. Hindi na antay mo. Ano ba?
Mali ko kung anong kailan ka darating.
Umiiyak na tayo sa inyan sa'yo eh. <laughs> Eh, eh.
Kaya mo na.
Antayin mo kasi ako. Antayin mo kasi nantay.
Kaya,
Nantay mo ako, edi eh, ayos. Magkano binta lang ng ano mo, kalakal mo?
seventy.
seventy? Oh, okay lang ako seventy.
Dalawa yun.
Hmm, dalawa? Dalawa, seventy.
May likod.
Sus, hindi, hindi mo ako nantay. Hindi mo ako nantay. Da, eh, siyempre, sa dami ng suki natin, hindi ko naman kayo kagad-agad babalikan eh.
Tagal-tagal mo kasi.
Matagal talaga, natatagalan tayo. Mabuti kung ikaw lang ang suki ko, eh, napakadami. Oh, hirapan tayo.
Nakita nga kita section eight eh.
Oo nga, kaya nga, ayan nga.
Pauwan eh.
Ito, mapapuno na naman nga ako. Mabilis na lang ako mapuno. Ang dami.
Hindi malaman si kailan ka pupunta dito.
Oo, siyempre, ina, ina, inaano rin natin yan. Ruta ba, ruta by ruta yan. Ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight. O yan. Ay, forty na.
forty.
forty. Dami. Daming Wilkins. Susunod, antayin mo ako. Masyadong, masyado kasing mainipin eh.
Ito.
Mga bote, mga bote, bote. two, four, six. Ayan, sige. eight, ten, oh, eleven to, eleven. eleven, twelve.
Buti naman hindi rin sa kumukuha ko lang.
Ay, hindi. Yung malalaki lang, Red Horse yung mga may litro. Oh, ayan, pwede yan. Dito sa timbangan. Pwede sa timbangan. Oh.
Mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin na matagal na natin hindi naikutan. Yan. <laughs> Ayan. Sama na, sama na.
Asan?
Sama na.
Asan? Meron pa ko. Asan na kayo?
Oh, sige, sige.
Doorknob na sira daw nakuha pa.
Doorknob, oh. Oh, bak bakal yun eh, bakal.
Ay, sige, kunin mo.
Kalan. Ah, mga pusing. Piliin natin. Puro lata lang yan. Ah, meron pa. Sige, sige, sige. Hmm. Oo, sige, sige. Eh, ano natin, may sako naman ako. Piliin lang natin. Yan, puro lata yan.
Ah.
Okay, sige, kasi kung puro lata, eh, ano lang, salin ko na lang doon, ha. Balik ko lang sa yung, ano, yung sako. Sige. Sige, mga, marami pang buti dyan. Sige.
Ata yung
Ah, sige. Ay, mga kadyang. <laughs> Maraming kalakal na naman si Busing. Kalakal, lata. Sako lata. Sako lata. Ayan, lagay mo dyan, Busing. Yan mo dyan, Busing. Yan. Ayan. Ito, napakadaming karton. Ayan. Ilang kilo, ilang kilo, ilang kilo? eleven point eleven point four. Ang karton, mga kadyang. Ang mga bote. Mainit na mga kadyang. Pawisan na tayo.
Kaya na, nag-ano kayo nito?
Pawisan na tayo. Ay, ba yan? Iba yan. Karton lang. Akin yung karton. Pakidagdag natin dito. Ayan.
Ah, hindi kasama to?
Hindi, alam ba yan eh. Hindi, hindi ba kasama yan.
Alam ko ba to?
Hindi, hindi. Baba mo pusing. Baba mo pusing. Kaya titimbangin natin. Alam ba yan? Alam ba yan. Pati yan, pati yan. Yan. Wala na?
Wala na.
Ayan, yan. Talaga ito ha. Ayan na natin. Ayan, mga bakal. Pusing. Kaya dito yung yero. Kaya isa lang ang timbang na saka yung alambre. Yung bakal, bukod dyan kasi lim, ano yan. Mas mataas ang, ang ayan, mamaya na yan. Mamaya na yan. Mamaya na yan. Mamaya na yan, busing. Iba yung ano, timbang.
Hindi na alam.
Ay, nakatali. Ayan, yero pa. Meron pa pala. Ayan, may naipit. Yan, bakal yan. Bakal din. Ay, ginagamit mo pala. Ginagamit mo. O, apat na kilo to. Yero mo. Apat na kilo. Ay, may mga bakal to. Yan, mga kadyang. Malapit na tayo mapuno. <laughs> Tabi lang muna tayo dito sa lilim. Yan, sa lilim muna tayo. Yan. Yung karga natin mga kadyang. Marami tayong Wilkins. Yan, mga karton. Mga bakal. Yan, mga upuan. Marami tayong plastic dyan. Mga one point five saka bote.
Mga kadyang. Tayo sa liliman at uh, pahinga muna tayo ng konti. Pahinga muna tayo ng konti at mainit na. Ang dami itong puno, mga mangga. Ay, may kaimito. Kaimito. Yan, mga kadyang, kata ikot na pa tayo dun sa kabilang street. Yan, samahan niyo ako mga kadyang. Let's go. Yan natin si Madam. Pipick upin natin sa kanya ang mga carton, yan, mga plastic. Mainit na at mainit na. Ayan. Mga kadyang, dami na natin Wilkins. Ayan, meron pa tayo dun pipick upin dun. Marami pa dun. Ayan. Ayan natin si Madam. So, uh, lalabas yung cartoon. Ayan na madam, mga cartoon mo.
Uy, ali, pa lang ako.
Ha? Dito naman. Dami na madam ah. Mga plas mga plastic mo. Hmm.
Meron konti.
Oh, sige. Ayan, plastic, sari-sari, mga lata. Ano. Ay, mga kadyang. Sauli natin yung pla- sako. Madam, yung sako mo. Dito. Ha? Ha? Ano?
Meron pa akong
Ah, meron pa. Sige, sabay mo na dito. Oh. Ayan. Mga kadyang. Punta tayo dito sa kabilang street. Suki natin dito sa looban. Mga suki natin. At marami na tayong suki dyan. Tayo natin yung mga kalakal. Kunin natin mga kalakal nila. Yan, let's go. Diyan. Tayo. Para mapuno na tayo. At uh, makasibat na rin. <laughs> Makasibat na!
Uy. Para, puti mo. Dami Wilkins. Sige, bye. Labas mo lang dyan. Kaya kukunin ko muna dito yung Wilkins, ha?
Kasi!
Ayan, ah, si Bibi. <laughs> Ay, ay, ay.
Oh.
<laughs> Lima. Twenty-five. Anim, thirty. Yan, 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 thirty-three lahat. Wala na, madam? thirty. Mamaya na lang. Kukunin ko lang yung timbangan doon. Ha? Bigay mo na lang? Ah, sige, salamat. Salamat. Oh. Bibigay natin yung karton. Bigay yung ano natin. Madam yung karton niya. Sige. Kaya, thank you. Thank you, madam. Kaya, salamat. Nandito tayo sa mga suki dito natin. Ano mga suki natin, mga kadyang. Mainit na mga kadyang. Nahirapan na tayo. Mainit na. Dami na natin karga. Puno na tayo. Eh. Ayan, sa dulo, tambak na tayo. Ayan, makapuno na tayo. Makauwi na tayo. Uwi na tayo. Daming one point five. Ilagay mo dito, bossing. Bilangin natin. Lagay mo muna dito. May reject kasi ito yung ganito. Hindi na kukuha sa piso.
Ah, sige, sige, sige. Tingin mo lang.
Piliin natin yung makukuha lang sa piso, ha.
Sabi ko na lang sa mga...
Oh, yung makukuha lang sa piso, kukunin natin. So, okay. One point. Grabe, kadami nito mga kadyang. Isang, isang, mal isang malaking sako, eh.
Ito, ganito ko itong dilaw.
Oh, oo. Hirami ko muna sako mo, ha. Kaya isasalin lang natin sa sidecar, ha. Ay, malaki kasi ito, marami ito, ha.
Sige.
Is, ba, ibabalik ko lang yan.
Tubig na. Meron pa. Meron pa?
Ayan.
Oo.
Ayusin. Yan. Ayan mga kadyang. <laughs> Makadami. Ayan, piliin natin. Ayan, let's go. Oh, daming karton nila dyan. Ito, mga plastic. Ayan, sa mga suki natin. Oh, boy, huwag mong galawin, boy. Oh, boy. Ito, boy, kaya na natin.
Ang mundo.
Ang sako mo, ang sako mo. Ay, karton, yan, mga bote, bilhin na tayo ni Boboy. Yan. Yan. Yan pa, karton, hakutin natin. Yan pa, boss. Mga kadyang, doon sa dulo. Puro karton, dami tayong karton. Doon nga sa dulo, hindi pa natin naaabot yun. No? Palagi tayong napupuno, hindi tayo nakakaabot doon sa dulo. May mga suki pa tayo dyan. Sa dulo. <laughs> Puno na naman tayo. Okay, hindi na naman tayo aabot doon. Baka bukas na lang siguro. Puno na tayo eh. Yan, let's go mga kadyang. Ay, mga kadyang. So, naglagay tayo ng extension. Lagay tayo ng extension. At uh, puno na tayo mga kadyang. Yan. Ang dami natin kalakal. Ay. Ayan, mga bakal, ayan, yero, ayan, mga balde, timba. Eh, napakadami nating karton. <laughs> Ayan. Daming karton to, maraming Wilkins. Mga kadyang, puno na tayo. Magdadagdag pa tayo dyan. Ito na sako, isali natin dyan. Ayan. Nakasako. Ayan, mga kadyang. <laughs> Mainit na. Patintero tayo sa init. Ayan. Napakainit. Ayan, mga kadyang. Ayan. Kailangan natin ito mga kamada para makauwi na rin tayo. Oh, bossing!
Ano, dami ah.
Oo, oh, dami. Puro na karton. Ayan. Napakadaming karton.
Ito lang, pira din yan.
Oo. Siyempre.
Magkano kilo karton? Limang piso.
<laughs> Mura lang karton.
Ha?
Mura lang.
Diyan ka, diyan ka maano, sa vlogger.
Ma. Ma.
Naka, nakatang, nakasweldo ka na dyan.
Wala pa. Konting taste pa. <laughs>
Wala ba? Diyan, pag makuha mo yan, malaki yan. Diba?
Tama ka. May tama ka. <laughs> Ay, ay mga tropa. Ay, uh, loko tayo ng mga tropa. <laughs> Ay, kamada na natin to mga kadyang. At uh, para makauwi na tayo, let's go! Ay, mga kadyang, ito yung karga natin. Yan. Punong-puno talaga tayo. Ayan. Grabe karga natin. Mga napakadaming karton. Daming karton yan. Grabing karton. Puno tayo mga kadyang. Kaya pauwi na tayo.
Thank you for watching mga kadyang.
Bye mga kadyang.
Please subscribe my YouTube channel and please like and share sa aking mga videos mga kadyang.
Bye-bye. God bless.
God bless. Bye-bye.